Basic na araw na naman, no, para sa isang basic na pyesa. Ngayon kasi magkakabit tayo ng panibagong seat cover para sa ating vario.
Ayan. So yung seat cover nito nabili ko sa Indonesia. Ito yung itsura niya, men. Ayan. Yung tatak na to, local shop lang sa Indonesia. Kaya ito yung pattern na kinuha ko sa parehas to ng carbon na pattern. Ayan. Hindi kita. Ayan. Ito yung gagawin natin ngayong araw, no? Tara, pakabit na tayo.
Dito nga lang pala ako magpapakabit nito malapit sa amin, no, sa isang tropa na nagagawa talaga ng upuan. Gumagawa siya ng mga upuan ng sasakyan, ng tricycle, jeep, at motor, syempre. So pagdating natin dito, lunchtime pala. So walang tao dun sa shop nila ngayon. Kaya humuling sulyap muna ako dun sa upuan ko bago natin tanggalin mamaya. Ito kasing natong naupuan na nakakabit sa akin, sa kanya ko rin ito pinagawa eh. Nagandaan naman ako sa gawa niya kaya ito bumabalik-balik pa rin tayo sa kanya. So tawag nga pala dito, semi-flat seat, tapos liha texture siya. Then nilagyan lang ng parang emblem na natong para magmukhang kakaiba. Balik tayo dito sa Indo seat cover na nabili natin. No? So yan, meron siyang leather na part. Tapos yung texture ng F1 pattern ay gamusa. Tapos meron siyang etiketa. Sa likod, maganda rin yung tahi, doble-doble. Ayan, katulad ng nasa harap din. Tapos maganda yung banat ng tela niya. So, pagka nilapat mo yan sa upuan, fit na fit yung ganyang mga klaseng tela. Yan yung seat cover natin ngayon. No? Sa dulo ng video, papakita ko sa inyo kung saan kayo nabili at kung magkano. So, stay put.
Dito, biglang nagbago yung isip ko, no? Kaya tinawag ko yung tropa ko na i-straight swap na lang kako dun sa lumang upuan niya yung flat seat ko, no? Kaysa sa busitin natin yung natong. Gagawa na lang tayo ng lumang upuan para i-customize. So, diyan natin nilalagay yung Indo seat cover natin. At sakto, tapos na yung lunchtime. So, malamang meron ng tao dun sa shop. Oras na para bumalik. <laughs> So ayan dito, tinira na agad ng tropa, no? Kaya tinatanggal na niya yung mga staple ng upuan para matanggal na yung foam. Tapos nag-request na rin ako sa kanya na kung pwede pakikortehan na rin niya yung mga kanto ng upuan. So para maging edgy, tignan yung upuan. Imbis na pakurba yung mga nasa gilid niya. So dito, nililihan na niya. Kinikinis niya yung foam. Tapos di pa ako nakontento. Sabi ko, idamay na niya yung bandang harapan. Kinisin na din niya. Lagyan na rin niya ng korte para swak na swak sa atin. Oh, yun. Tapos na agad. Kinakabit na niya yung cover natin. Mga 10 minutes lang siguro yung tinagal nung proseso niya. Tapos dito binabanat niya. Yun yung sinasabi ko sa inyo na dapat makapal yung tela para kapag ka binanat, hindi siya kumukulubot. Yeah, unti-unti ko na nakikita yung itsura nung kakalabasan ng seat cover natin. <laughs> Medyo excited na ako dito, ano. Uwi muna ako para ma-quality check natin dito sa bahay yung upuan. Maingay kasi dun sa kalsada. Ayan, check natin yung quality nito. Sipatin natin isa-isa. So yung seat cover na to, no, may dalawang tela siya. Ito, yung leather part. Ayan, ayan yung texture ng leather. Kaya, tapos ito yung tela na parang checkerboard. Oo, mas kita. Tawag nila dito F1 pattern eh. Yung tela niya para siyang ano eh, para siyang gamosa eh. Ito may texture siya. Pag sinalat-salat. Ito yung magaspang na part. Tapos dito medyo madulas. Yan. Tela niya nakadalawang linya. Pulido. Yeah. Tapos meron siya ditong etiketa. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin niyan. So, ayun. Yung tela niya makapal, no? Kaya kapag ka binatak siya, hindi siya kumukulubot. Kasi yun yung mga ano, yung mumurahin na tela ng upuan. Kumukulubot siya sa dulo kapag ka binabanat yung tela. Pero ito hindi. Makikita mo. So, doon mo malalaman kung quality yung tela o hindi. Ayan. Sa ilalim. Ayan. Maganda yung pagkakakabit.
Ngayon, dahil madumi to, babasahin natin to. Titignan natin kung sumisipsip siya ng tubig. Testing, testing. Tayo sa likod. Basa tayo dito. Oh, so pag binasa natin siya, no, nagda-dark yung kulay niya. Sabihin, nababasa talaga siya. Pero kung papansinin nyo, umaagos lang yung basa. Hindi siya sinisipsip ng tela. Umuwi ako ng bahay para tahimik. Yun naman, nagga-grinder yung kapitbahay dun. Nagda-dark yung tela niya pagka nabasa. Pero hindi siya kinakapitan ng tubig. Try natin punasan. Punasan mo siya ng microfiber. Ayan. So, mukhang hindi na siya basa. Bumabalik sa dating kulay yung tela niya. So, madali lang siyang punasan. Hindi siya sumisipsip ng tubig. So, yan yung seat cover na nabili ko sa Indonesia. Kabit na natin. Kailangan natin dito. Screwdriver sa pliers para pantanggal nung lock nung upuan. Tanggalin na natin. Pagkatanggal nito, nung tornilyo dito sa magkabila, pwede na natin niyang hiklatin. Tanggalin niyo lang sa pagkakaklik. Kabila din ganun. Ayan. Close, tapos hugot. Ayaw pong mahugot. Yun. Carbon guys. Ako nga pala gumawa niyan. Kaya may mga palpak tulad niyan. <laughs> Ayun, natanggal ko na. Pinuwersa ko lang. So, pwede mo na itong hugutin after nyan. Yung upuan natin. Opa. Yun, no?
Quality. Balik na natin. Basta sa pagkabit, unahin nyo tong ilalim tapos ilapat-lapat nyo na lang to. May mga nakaangat pa yan. Ayan. Ayan, nakaangat yan. Lalapat nyo na lang. Bendable naman yan kasi plastic lang yun eh. Mas mahirap nga lang sa akin ngayon kasi naka-carbon na siya. Okay. Ito na yung finished product, guys.
Ay, thinking as I count these fucking days. Ay, tell me if I'm looking better. Just the other night I was playing with this Beretta. I've just been so fed up. Ay.
Saan ko nga pala ito nabili? Ipa-flash ko sa screen, Shopee, Indo ng... So, pag binili niyo siya, nakatahi na siya, isasalpak niyo na lang. Andiyan dyan sa screen. Ayan. Yan. So, yun lang guys. Mga tol, yun lang, no. Sana nag-enjoy kayo sa ginawa nating pagkutkot at kung nagustuhan nyo, follow lang kayo.